Kuya Jimz, ano po yung mga ginawa nyo kaya po ah, kayo mabilis na gumaling, gumaling, gumaling? Ako po kasi mag one year na pero na, nakakaranas pa rin po ako ng mga sintomas ng anxiety. Ako matagal din sa akin, halos magdadalawang taon din nung mayroon pa ako niyan. Paano po ako gumaling? Marami po ako mga videos mo, pakisuyo na lang, panoorin mo. Pero may advice pa rin po ako sa inyo. Ganito po kung paano ako gumaling. Una, tulungan niyo po sarili niyo. Huwag po kayong magpapapekto sa mga sintomas ng anxiety na wala naman po talagang katotohanan yan. Yung mga katang isip nyo lang, unang-una, sakit kasi. Inisip po lahat may sakit, di ba? Huwag mo anuhin yun, huwag mo intindihan kasi kung dumaan ka lang din naman sa, sa ano ng mga doktor, kung may mga na-request sa inyo na kung ano-ano, kung nagpa-check up po kayo, tapos normal ang result, anxiety po yan. Kaya yun, uh, tulungan mo na sarili. Alam mo na, magkaroon ka na ng idea, panoorin mo mga video na to. Magkakaroon po kayo ng idea pag napanood niyo po yan. One year na po pero mga karanas. Napaka ano pa po to sa inyo, medyo uh, <laughs> hindi po gaano katagalan. Ang iba nga,